Guys, welcome back to my channel. Hi guys! Good morning! Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa kayo rito guys, ipalihog ko diha og click like, share, and subscribe. And also guys, paki-bell all pod ang notification bell aron pod ma-notify kamo sa ako mga future upload. Merry Merry Christmas po guys sa inyong lahat po, sa inyong pamilya po. Merry Merry Christmas po. I hope maganda yung ating Christmas. At saka guys, before pa natin simulan ang ating video for today, gusto ko sobrang pasalamat sa tanan guys, sa lahat ng nagbigay po ng regalo, sa ating work. Mayroon din tayong natanggap ng mga regalo. Sobrang thank you guys. Sobrang salamat sa inyo. At saka for today's video guys, samahan niyo ako na magbukas tayo ng ating mga natanggap na regalo. Yung pamilya ko guys, nagbukas na sila. Kaya lang, ayaw magpa-picture, ayaw magpa-video. So, sa in my part, binidyo ko guys para makita din ninyo, para makita din nila sa lahat ng nagbigay. So, ayun guys, I'm very excited kasi magbukas tayo ng regalo. So, samahan niyo ako. So, ito guys, eh, simulan natin dito. Ito guys, binigay ito sa aking coworker. So, thank you, thank you so much. You don't wanna be mentioned. Sobrang thank you. So, without the further ado, let's get started guys. Buksan na natin ito para kung makita natin kung ano. Ang dami kong regalo guys. May mga regalo ako. Ayan. Ayan guys. Ito guys sa aking work. Tapos ito. Buksan na natin. Unahin na natin ito. Cute pa ng pagka-wrap. Sobrang thank you. Ano natin guys, buksan natin. Binigay niya to sa akin kahapon. Sobrang thank you. Hala, unsa man ka ni? Hala, wow. Uy, ganda pa ng pagkagawa. Gaan kaayo oh. Na ganito ako guys, kay tugnaw diri, nag-winter dress amoa guys. Sobrang salamat kaayo. Ay. Hala. Ay, kuan. Kanang pang winter nga kuan. Kanang pang ano sa ay, yung kuan, yung gloves. Hala, ang galing naman. Hala, thank you so much. Ayan oh, pang ano siya guys, pang kanang pangluto. Kana bang Anong magluluto ba tayo? Ang ganda. I like it so much. This is kinda cute. Ang galing naman. So, ito yun siya, guys. So, ang laman ng ating unang nabuksan. So, lagay natin dyan. Lagyan natin dito. Pangalawa naman, guys, ito ang ating bubuksan. Thank you, thank you so much. The corporate office. Thank you, thank you. To my managers, everyone, greatly appreciated. Buksan natin. Wow, dito yung laman, guys, oh. Hala! Pira. Ayan, basahin natin. There is no better time to say thank you from all of us to all of you. Happy holidays. Ayan guys, ang ganda oh. Tapos, may gift card. Hindi ko na lang sabihin sa inyo guys ha kung magkano. So, ayan po ang aking natanggap. So, thank you so much, the corporate office, the Cornhusker family. Thank you, thank you so much. And then, simulan na natin guys buksan ang ating mga regalo. Unahin natin ito guys. Ang nakasulat galing sa aking anak. Ano na natin, buksan natin. So, ito po siya. Ano kaya to? Buksan natin. Ayan. Ayan naman. So, i-check natin guys. Actually, alam ko na ito guys kung ano ang mga ito. Pero lang, hindi ko nabuksan. Ah, yung pang ano guys, yung pang ganun sa makeup brush. Yan. Tapos, mayroon ding nail cutter. Importante ba? Mga importante. Tapos ito guys. Ito ayan. Ang ganda. Ay! Hala! Hala, ang galing naman ito. Oh my God, ang ganda naman ito guys. Ayan guys, oh. Nice. So, magbukas tayo guys. Hala, ang ganda ng Swarovski. Nice kaayo. Laka. Ayan, buksan natin guys. Ang dami kong regalo. Ang dami kong na-receive. Ayan. Sige, ibalik natin. Tapos, ito guys. Ito, maganda ito. Ayan. Ito galing sa Van Moore Store. So, buksan natin. Galing siya sa Van Moore Store.
Samahan niyo ako guys kasi para masaya. Yung mga regalo ko guys. Yung regalo ko actually guys, binuksan ko na. Yung nakita niyo yung sa in-upload ko sa YouTube, yung aking bag. Yun ang regalo ko sa sarili ko. Kaya lang, ni-wrap ko siya uli para makita din ninyo guys. Ah, ito yung ano, buksan natin guys. Ah, ito guys, yung binili para sa New Year. Ayan, ang cute oh. Ang cute talaga. Shout out to Heather Waller. Siya yung nagsabi maganda raw ito. Sabay kami nag-shopping ba? So, ayan, ang cute guys oh. Ang cute. Yung mga gani-ganito. So, natin, lagay natin dyan. Tapos naman guys, ipang-save natin itong mga ribbon kasi magamit pa ito next year. Magamit pa ito. Yung mga ribbon, ipang-save natin. Kasi magamit pa ito eh. Tapos naman guys, ito, i-open din natin. Ayan. Samahan nyo ako guys. Ito yung binili ng asawa ko para sa akin. Ayan. Okay. Ito siya guys. Oh, ayan oh. Buksan natin. Uy. Ay, ang ganda guys. Hala, ngayon ko lang na-realize ang ganda oh. Ay, ang ganda. Maganda siya guys kasi ang quality ba maganda siya masyado oh. Ang daming nagsusuot nito guys. Ano, nakita ko sobrang daming nagsuot nito. So, ayan. Ayan yung ating mga na-receive. Tapos naman guys, unahin muna natin, i-ano pala natin, dalawa, tatlo na lang. So, ito, ay ano natin, buksan din natin. Malaki din to. Ito guys, galing from sa aking anak. To mom daw. Ganon. Ah, isave natin yung mga ribbon. Yung mga ribbon, isave natin. Ano kaya ito? Ah! Ito.
Ah, ganda guys, oh. Wow, ang ganda pang winter. Yan. Oh, maganda. Mahilig ako sa mga ganitong kulay eh. Mahilig ako, guys. Yan po ang ating na-receive sa ito. Lagay muna natin dito. Tapos naman yung mga box, eh ano natin. Pero yung ribbon, i-keep natin. Sobrang thank you guys sa sama-sama sa akin. Tapos ang pinaka-last guys, ito na yung pinakita ko sa inyo. Na-upload ko na ito. Pero ipakita ko pa rin sa inyo uli. Kasi ito yung regalo ko guys, sa sarili ko. Sobrang thank you talaga. Nakita na ninyo ito. Ipakita ko pa rin ulit sa inyo. Ito siya guys. Maganda. Ano, ito yung naano ko guys, at para sa sarili ko. Hindi ko siya masyadong na-flex last time. So, pakita ko sa inyo guys. So ito siya guys, oh. Yan. Pinakita ko na sa inyo uli. Yan ang aking regalo sa aking sarili. So maganda siya guys. I like it. See, malaki ang loob. Tapos, gusto ko siya guys, ang design. Dala-dalawa ang ano ba. Maganda siya. Yan. I like it, this bag. So, ito yung regalo ko guys sa sarili ko. Ito. Tapos pinabayaran ko sa asawa ko. Tapos, ito yung katerno niya guys. So, i-flex ko lang uli kasi po, yung mga iba hindi siguro na ano. So, ito yung katerno niya. Ito yung pinaka-last natin na bubuksan. So, yan po siya. So, ito po siya guys. Yan. So, open natin. Tada! Uy, may ribbon din man pala. So, ayan siya guys. Ang katerno. Ayan. Terno niya. Katerno niya na bag. Ayan. So, ayan lang po guys. Ayan lang po ang aking mga regalo. So, sobrang thank you. Thank you so much. Magamit ko na itong bag. Ganda talaga nito guys. I like this bag. Ito yun ang aking regalo. Ayan. So ayan lang guys. Ayan lang po ang ating mga Christmas present for this year. So, thank you, thank you so much guys sa inyong lahat, sa inyong pagsama-sama sa akin. I hope to catch you all na lang. I-end ko na po itong vlog and I hope to catch you all sa ating next vlog. And Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye and advance Happy New Year!
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!